Sinabi nga mga tropa ng ilang mga analysts na kung gusto nga na maging competitive ng Los Angeles Lakers ngayong paparating na season, kailangan nga nilang patunayan na kaya nilang matalo ang Denver Nuggets na siya naman na naglaglag sa kanila sa nakalipas na dalawang season. Pero hindi kagaya sa mga nakalipas na season, mukhang mas mataas ngayon ang kanilang chance na manalo kontra sa Nuggets, lalo na at natapatan na nga nila ang lineup nito. Alam naman nga ninyo mga tropa na napakalaki nga ng downgrade ng kasalukuyang roster ng Nuggets sa loob lamang ng isang off-season dahil yan sa pagkawala dito nina KCP at Reggie Jackson. Samahan mo pa ng katotohanan na inaasahang mas mag-i-improve ang rotation ngayon ng Lakers sa game plan ni Coach JJ Redick sa paggamit kay Anthony Davis bilang power forward. At dahil sa dalawang bagay na nangyaring ito, makakasigurado nga tayo magiging match o pantay ang lineup nila sa darating na season. Ibig sabihin nga niyan mga tropa ay mag-iiba nga ang takbo ng kanilang bakbakan next season. Samantala, dahil nga mga tropa sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Christian Koloko sa free agency sa pagpirma nito ng two-way contract, agad nga na nagtrending ang kanyang pangalan sa iba't ibang social media platform. Pinagkaguluhan nga ito sa internet ng napakaraming mga fans, lalo pat gusto nga nilang malaman kung meron nga ba talaga itong maibubuga or maiaambag sa team bilang big man. Ayon nga sa lumabas na balita, kahit man two-way contract ang pinirmahan nito, inaasahang magkakaroon siya ng malaking role sa frontcourt rotation ngayong wala si Christian Wood. Sasamahan niya nga dito si Jaxson Hayes kung saan pareho nga silang 7-footer na tutulong kay Anthony Davis. Kaya maging si LeBron hindi na rin naman nga napigilan ang sarili na masiyahan sa ginawang move na ito ng Lakers lalo pa at alam nga niyang ginagawa talaga ng kanilang team ang kanilang trabaho upang maisaayos ang kanilang lineup. Na-impress na rin naman nga ang kanilang superstar sa ginagawang effort ni Koloko sa loob, kaya inaasahan na malaki ang maitutulong nito sa kanila. Samantala, sa mga nagbabadyang mga trade rumors, isang pangalan pa na lumalabas ay itong si Jusuf Nurkic ng Phoenix Suns. Ang 29 years old na big man ay lumipat sa Suns mula sa Portland Trail Blazers sa trade package na kinasangkutan ni DeAndre Ayton. Nakapagtala siya ng solidong stats noong nakaraang season, averaging ng 10 points, 11 rebounds at 1 block per game. Bagaman hindi siya kilala sa kanyang outside shooting, ang kanyang lakas sa loob ng paint, particular sa rebounding at screen setting, ay malaking tulong sa Suns. Gayunpaman, sa kabila ng magandang performance ni Nurkic, may posibilidad na matrade siya dito. Ito ay dahil sa kanyang kontrata na may 3 taon pa na nagkakahalaga ng $54 million na nagiging sanhi ng pagkaproblema ng Suns sa salary cap. Ang kanilang Big Three na sina Bradley Beal, Devin Booker at Kevin Durant ay may malalaking kontrata kaya't nagiging hamon sa kanilang front office na magbigay ng espasyo para sa iba pang role players. Kung hindi magiging matagumpay ang simula ng season para sa Suns, malamang na isaalang-alang nila ang pagpapakawala kay Nurkic para sa isang player na mas akma sa kanilang sistema at upang magbawas ng cap space. Isang koponan na maaaring makinabang sa serbisyo ni Nurkic ay ang Los Angeles Lakers. Ang Lakers ay nangangailangan ng isang reliable na sentro para sa rebounding at defensive presence. Ang kakayahan ni Nurkic na makipagtulungan kina Anthony Davis at LeBron James ay magiging mahalaga.
lalo na't makakapagpabalik si Davis sa kanyang natural na posisyon bilang power forward. Sa ganitong sitwasyon, tiyak na magandang pag-isipan ng Lakers ang pagkuha kay Nurkic kung siya ay magiging available sa trade. Sa ganitong paraan, ang Lakers ay mas magiging competitive sa kanilang playoff push habang pinapabuti ang kanilang overall roster.